I am an engineer, 25F, hybrid ang work setup ko. 4 na araw a month lang ako nasa office to do paper works and stuff. My husband works as a quality control on-site. My salary is way higher than his. I earned 80 to 90,000 a month while siya 20 to 25,000. We met nung freshman college kami. Now, we're married at meron na din kaming anak. Lahat gastos ko, from bills, house, groceries, eat out, needs ng anak namin like diaper, gatas, vitamins, check-ups, etc. Ako lahat. Parang wala akong asawa, para siyang display sa totoo lang. Sa household naman ako laba, luto, at linis. Nag-aaway kami kasi gusto kong magpahinga pero hindi ko magawa kasi puro siya hilata at pag di ako kumilos dudumi ang bahay namin. Ang sabi ba naman sa akin, wag ako ma-stress, hayaan ko lang at magpahinga daw. E kung kumikilos siya at tumutulong edi walang dahilan para ma-stress, makakapagpahinga pa ako ng maayos knowing na malinis at mabango ang bahay. Hindi kasi niya magets na yun na lang yung peace ko, na makitang malinis ang bahay ko. Sobrang tagal na naming problema to, para niya kong nanay. Hindi ko na din mabilang kung ilang beses kami nag-usap at nangako siyang tutulong sa bahay. Pero hanggang ngayon wala pa din, naghihintay pa din ako ng pagbabago. Mabuti sana kung sagot niya lahat ng gastusin dito, medyo tanggap ko pa. Kaso hindi eh, ako pa din. Gusto ko na makipaghiwalay sa totoo lang. Wala naman akong mapagsabihan kasi ang petty ng reason ko. At isa pang problema, paano yung anak namin? Kasi paano ko i-explain paglaki niya? Ewan ko, di ko na alam. Edit. A lot of you were asking kung saan napupunta sahod niya. Malamang yun sa pyesa ng motor since halos every month may bagong kinakabit. Gas money din kasi medyo may kalayuan ang office nila. Tsaka baon food at work. Wala naman siyang bisyo, hindi umiinom at naninigarilyo.